Good afternoon guys. Meron na naman tayo nakitang napakalaki oh. Mas malaki. Mas malaki ito sa unang tukod. Oh. Sobrang laki niya. Oh. Malaki to. Ah, come, come, come. May tali pa sa paa. Come. Laki oh. Ang daming tukod ngayon. Saan na naman kaya galing to? Kulay pula na naman yung singsing niya. Yung dalawa kahapon, puro dilaw. Dilaw at blue ang kanyang sensor. May tali sa paa. Oh, yun, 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 yun. Bigyan nga natin ng pagkain. Inom na ito ng inom eh. Try natin.
Shout out mga kalapatid. Ito yung kalapati na nakakapanghinayang. Ang tagal mong inalagaan, mamahaling kalapati, tapos tutukod lang sa ganitong pamamaraan ay hindi na sila makakauwi sa may-ari kasi nanghihina na sila, gutom na gutom. Kasi minsan mga kalapatid, ang sanhi ng ganitong mga nagatukod ay kwan sila, talo sila sa loob ng kulungan at inaaway siya ng inaaway, hindi siya nakakakain, hindi siya nakakainom. Kaya pag binitawan na siya, dahil minsan ang travel ay malayo, kapag binitawan na siya, nanghihina na, hindi na talaga siya makakauwi mga kalapatid. Ang tanging pag-asa lang talaga niya ay kung may bakuna siya na para sa gutom at pampalakas sa kanyang paglipad.
Ayan, Bahrain siya oh. 2022. 16843. Tapos dito may number pa rin siya. Sa blue. Ayan oh. 046. Tapos may sensor siya. Ang laki. Ang laki niya. Ang laki niya guys oh. Taba. Ganda. <laughs> Ang laki. Pag ganito naman yung kalapati mo, napakaganda. Pero sobrang gaan na lang talaga niya guys. Mabait pa oh. Mabait. <laughs> Laki niya. Ano kayang gagawin natin dito? Oh.
Lumublob ng lumublob sa kan eh.